Kape tayo. Uwi na ako.
Bye, Ann.
Thank you, te.
Ito yung ginawa kong bread. Tapos donut, Pero hindi masyadong successful yung donut ko.
Salamat, te.
Hindi siya nag-rise. Pero masarap sana yung timpla.
Okay na, te.
Balik na ang aking partner <laughs> in crime.
Partner for life. Back to reality.
Yung Indomie natin hindi pa.
Thank you, ate.
Ay, masarap ito ah.
Thank you so much for everything.
Oo, masarap po.
Sa kain everyday.
Yung kape ko.
Yeah.
Malambot kasi siya. Small pizza. Kasi maganda siya pag mainit.
Sarap na. Cheese.
Cheers and kape. For the last time.
<laughs> Salamat eh. Wala na to sa Dammam. Wala nang magawa sa
Yung mukha natin, ang pumuti talaga dun sa ininom nating collagen.
<laughs> Thank you, sponsor.
Char lang. <laughs> Hindi nga po. May ininom kaming collagen bigay niya amo. Tapos effective siya, guys, for 3 days.
Madam, kami ang Naganda.
Pumuti talaga kami yung mga negra ba.
<laughs> Salamat, madam. Naging maganda-ganda rin.
Ayun, naka-vlog ng konti ang host. Bye, guys.
Bye.